Ito mga ka-senior citizens, viewers, followers. Tapos ko na po labahin ko. Konti lang naman itong nilabhan ko, yung mga damit ko lang tsaka sa anak ko. Ngayon, papepenga muna ako sandali. Tapos mag-gym na ako. Ito. Para may lakas na ako. Ay, prepare ko na. Pag-gym ko. Ah. Itong una kong hinihipo dito. Ito. Ito naman yung nilagay ko dito. Ito yung inaangat ko sa paa. Itong bigat dito. dose kilos to. Pang ano sa paa. Tinataas ko. Ito. Ito. Tumataas na yun. Bigat na yun. Dalawang paa gumagana ko doon. Bigat dito niya. Tsaka barbell ko yan. Ah. Ito, na siyam na kilo't kalahati. Ito. Ito, tig limang kilo. Ito, tig dalawang kilo mahigit. Ang lagay dito, pandagdag. Pandagdag dito kapag kailangan kong bumigat. Kabila. Ilalagay ko dito yan. Ah. Pagkadagdag bigat, kailangan yan. Basta pagka kayo nakahiga na yan. Nasa thirty-five kilos ito, forty yan. Hmm. Nilalagay ko lang nasa pinat na ano. Salamat. Mamaya mag-umpisa na, papahinga lang ako. Ah, lalabhan ko muna pala yung medyas ko sa bota.